Jaira, naglalaro po siya. Hello, Jaira! Asan na yung toys mo, Jaira? Ha? Asan na yung toys? Ayan po si Jaira. Hello, Jaira! How's your, how's your life naman, Jaira? Play, play po ikaw? Play, play lagi si Jaira. Ayan po si Jaira, naglalaro po siya ng kanyang teeter. Ayan po yung kinakagat niya. Busy-busy po siya.
Let's use some green Play-Doh.
Jai Jai!
Now it's time for some blue Play-Doh.